Good morning guys. Uh, ngayon, i-demo ko lang paano uh, maglagay ng magazine or paano yung functionality niya, yung swing loader natin para sa Nimrod. So from loading uh, ng pellet dito sa ating magazine. So try natin kahit lima lang. One, two, three, four, five. Yan. Then, pasok sa swing loader. Ganyan. Then, ayos na yan. Pag mag-load tayo, ganito yung posisyon natin. Pag mag-load tayo, push lang, balik, putok, push. Ganun siya kabilis guys. Wala na. Tanggal na naman. Load. So, ganun kabilis ang Nimrod nyo. Ganun ang magiging performance niya.